Hello guys, magandang umaga sa inyo. Tinuturuan ko ang anak ko, inaano ko, example ang pagmamassage ng binti na nangangalay.
Ang binti na malaki.
Mostly, uupo ako dun sa baba. Yung upuan ko, na yung mga upuan na baba, no? Doon talaga ako sa baba uupo.
Si tatay, oy, patablet-tablet na lang si tatay, oy.
Kunin mo yung upuan na puti, Dani.
<laughs>
Yung puti na upuan. Doon sa garahian, yung puti na bigay ni Patrick, ni Jonah.
So, paano mag-massage na? Ganyan.
Ganyan.
Himas-himas. Paano kung may buhok? Okay lang ba kung may buhok?
Aw, hindi pupunta ang may nga buhok na legs ng mga halimbawa lalaki. Minsan lalaki magpapaganito, magpapamasahe ng mga binti kasi nga nangalay na ang mga binti. Pag ganyan, oh. Tapos pisilin dito.
Oh, ang sarap, oh.
Ganyan.
Ganyan magmasa-masahe.
Tapos isa-isahin naman ito.
Libre lang ito, Nay. Walang bayad nito, Nay. Okay.
Walang bayad. Akin na, dali na, assistant.
<laughs> Saan galing si tatay?
Magtayo, papatayo kami ng foot spa.
Libreng foot spa sa mga truck driver.
Oo. Pero sa ano na, pwede na, magpapabayad na.
<laughs>
Kasi maghuhugas pa ako ng mga paa, baka may <laughs> atipungan na. <laughs> Yung mga iba, akin na yung upuan na.
Buni. Ano?
Yung upuan nga bababa nga puti. Yung puti nga panglaba, hindi pwede sa baba da talaga, sa baba talaga.
Ay, okay kahit ito. Okay na lang yan. Hindi pwede nga. Okay, mistake, tatay. Mistake.
Wala talaga ito ay. Yung puti.
Ah, wala daw na mahanap, Nay.
Tapos ganyan, oh.
Turuan lang ako ni nanay kasi ipamassage ko rin siya mamaya.
Hindi yung asawa mo kasi pag wala nang ginagawa, halimbawa.
Nanay, pwede mag-request dito sa gilid. Masarap siya dito.
Ito, ganyan.
Diyan. Yes. <laughs> Ditong kaloyo.
Ito dito.
Yan, maganda. Oo, pwede daw.
Ginuduunan lang ganun.
Ang paa kong pangit.
Tapos ito dito, dito, dudoon, oh.
Doon, doon, dyan.
Di ba?
Oo. Titbot nga daw, nanay.
Dito.
Yan.
Mula dito.
Yan. Tara.
Ay, alam ko na, Nay. May alam.
Maraming parts ito sa binti.
Nay, alam ko na. May idea ako. Pakimasahe nga din ang likod ko.
Ah, oo, pwede rin.
<laughs> Ngayon na, ngayon. Never mind my foot.
Dadapa ka doon. Akin na yung isa.
Dapa ba?
Oo, dumadapa yan.
Okay na ang isa na rin. Back na lang. Luyo na Pangit yan?
Hindi, pangit yan. Hindi, Hindi, hindi.
Magsiselos ang kabila.
Oo.
Ah, bakit? Anong sabi ni tatay? Doon na lang daw sa massage chair. Ayoko ng massage chair kasi hindi siya maganda. Ito maganda to.
Magandang mano-mano.
Magandang mano-mano. Ay, ang paa kong mapangit, mapakla. <laughs> Tagalog.
Hindi, ganyan lang talaga eh.
Inborn lang.
Oo, inborn lang. At least itong paa, maraming dollars ito. Pag <laughs> pasok dito, dito.
Ay, igdede.
Doon, ganyan na.
Wow. Ano na ko, believe na ako na nagputs pa ka talaga. Oh my God. <laughs> Girok. <laughs> Oh my God. Salamat.
Naku, iniimbitahan nga ako ng mga bahay. Sabi niya, pwede magpunta ka sa bahay. Ito ang number ko. Okay. Tinatanggap ko ang number pero hindi ko pumupunta. Pira na yan, di ba?
Mm.
Idion pa.
Okay.
Idion. Relax lang. Iting pa, relax.
Relax daw lang. Ang paa ko parang kay Manny Pacquiao, oh.
Siyempre, sa kaaapak ng dollar yan. <laughs> Napak-apaka na lang. Ito ang Pinay Trucker Girl. Minamassage ko na siya. Kasi, lagi ito nagbibigay, nagpapadala sa akin ng pera eh. Kaya mag-subscribe na kayo sa Pinay Trucker Girl.
Ngayon wala nang padala kasi nandito.
Wala nang padala eh. Binibigay na lang. Gold, kwinta, sing-sing.
Charot.
Charot, charot, charot.
Anong advice mo, Nay?
Ang advice ko po, magtiyaga lang tayo.
Mag-massage.
Halimbawa, tayong mga nanay, magsipag lang tayo magpaalaga ng mga anak balang araw. Eh, kumbaga, magtanim na tayo ng mga mangga, bubunga talaga ng mga malaking mangga.
Kahit walang fertilizer.
O ano na fertilizer.
Kahit walang fertilizer. <laughs> Bubunga pa din.
Halimbawa, ang pinaka-fertilizer, ano siya, aalagaan sila, pakakainin ng mga gulay para malalakas na sila pag lumaki.
Super,
Hindi pa kakainin ng mga sausage, mga gulay, kamuti, palawan, at saka mga isa-isahin ito, ganyan-ganyanin.
Yun.
Udo, kagugudti man ang Ito ang paa ng Pinay Trucker Girl, oh.
Ew, ugly feet.
Kita nyo na ngayon?
<laughs>
<laughs> Masipag ito maghanap ng dollar, oh. Tingnan mo. Maliit lang yan, eh.
Hindi ko yung pinakikita. Yung paa ko.
Sabi nila, kaliit naman ng Pinay Trucker Girl. Ang laki-laki ng truck na <laughs> dinadrivean.
<laughs> Oo.
Di ba? Maka-kambyo-kambyo na talaga to, ah. Ako nga, maliit lang ang paa ko rin. <laughs>
Pada pa. <laughs>
Okay, ganon.
Yep, okay na, nanay. Good job. Oh, nay. Napadala ko na ang sahod mo.
Oo, matagal na yung nagsahod sa akin eh.
<laughs>
Ang buwan.
Thank you guys for watching.
Thank you for watching. Kung sino ang magpaputs pa dyan, mag-message lang kayo sa Reels ko, sa Facebook. Pupuntahan ko kayo.